Hello everyone! Ngayon magluluto tayo ng sopas. Dahil kumukulo na yung tubig, ilagay na yung elbow macaroni. Yan, ilagay na natin. So antayin na lang natin hanggang maluto, guys. Before natin takpan, ukayin muna natin. Yan. Silipin yung kaserola na kumukulo na. Kung luto na yung macaroni, buksan. Tusukin. Tapos tikman. Luto na. Patayin yung apoy. Ilipat sa streamer. Nailipat na sa streamer, paliguan ng tubig na galing sa gripo. Uyugin para mahulog yung tubig. Nako, mainit. Yan. Dahil napaliguan na natin, ilagay natin dito sa gilid. So, ibalik yung kaserola sa stove. Yan na, naibalik na sa stove. Ready na natin para maggisa. Ang apoy. Mainit na yung kaserola, lagyan ng kunting mantika. Yan. Mainit na yung mantika, ilagay yung bawang. Sangkutsahin hanggang magkulay brown. Kulay brown ng bawang, ilagay na yung butter. Dahil malapit na matunaw yung butter, isunod na yung manok. Isunod ang manok. Dahil nilagay ng manok, haluin or ukayin. Pagkatapos haluin, lagyan ng ground black pepper. Lagyan ng black ground pepper. Haluin. Pagkatapos, takpan. Takip ng kaserola. Kumukulo. Ukayin ang manok. Pagkatapos, buhusan ng patis. Pagkatapos, haluin.
Tapos takpan, hayaan kumulo. Buksan, silipin, ukayin. Pagkatapos, ilagay ang pinagpakuluan ng manok. Ilagay ang pinagpakuluan ng manok. Yan. Dagdagan ng tubig. Takpan at hayaang kumulo. Ang takip, silipin, kumukulo, ukayin, tapos lagyan ng isang cubes. Hayaan matunaw, takpan ulit. Pagkatapos, isusunod yung elbow macaroni. Guys, ilagay na natin yung elbow macaroni. Yan. Ang bilis. Ukayin hanggang kumulo. Pagkatapos, lagyan ng gatas. Then, luto na. Lagay yung gatas. Yan guys. Hanggang maubos, ilagay ulit yung isa. Dalawang lalagay natin para mas lalong sumarap. Yan. Pagkatapos, ukayin. Pagkatapos ukayin, hayaang kumulo. Then, kain na.